Sige na diri si GENERAL.
Boss GENERAL.
GENERAL. Ay, GENERAL. Yawa ay. Na magisikinan lagi ron.
Ito po ang aking bagong sasakyan.
Mo ba? Mo napalit bagong palit ni?
Oh. Binili ko to ng 2 million.
2 million?
<laughs> Oh, ang bago, galing ako Pangasinan. Ah, ano kailangan yung pira? Bigyan ko yung pira.
Di na igit tawag kan minimo kay nakasahod na to sa reels ani.
Sige lang, sige lang, mabait ako.
Salamat, Boss GENERAL.
Sa'yo rin, 1,000.
Tinuod eh?
1,000 rin sa'yo.
Tinuod ni?
Sa'yo, mabait akong pira. Ah, basta mag-follow lang kayo at share sa akin, ha.
Oh, sa
Hello mga Choy, nakasahod na kami sa aming rails. Ito na po ang nakaya namin. 30,000 na po ang aming sahod, kaya ito lang. Ang ulo nito ay baboy. Tingnan niyo, oh, ang body niya ay lechon manok. No. No, okay lang yung mga Choy, pero meron pa akong natitirang pera dito, Choy, oh. <laughs>
Lo ko ay ya oy.
At least, oh, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, 10. <laughs> Ang init mga Choy.
Ay, GENERAL.
Pero para ito sa tagay namin mga Choy. Pero
Oh, sa mga supporters da unya ra unya ra.
Supporters dyan, bigyan GCash.
GCash lang, oh. GCash lang, GCash.
Mag-follow lang kayo at mag-share at mag-comment. Bibigyan ko kayo.
Pero kani di sa sila tagana na kay
Huwag kayong kakain ito. Para sa amin lang to, ha. Para sa amin lang to.
Mao gyud, mao gyud. Para mo ra gyud ni. Karon pa kita.
Guys, tingnan guys, ha. Ito lang pera ko guys, oh. <laughs> Okay lang yun guys. At least may sahod kami guys. Galing kami sa Cebu.
Maga, sakto gira.
Ngayon kami Murtig. Iloilo, ang aso guys.
Mao gyud ang aso. Right.
Le.
So karon mga kachoy, nakauban din ako si Taki-Taki karon no. Ato din namo si GENERAL kay i-chat siya karon na nako siya ihatag ng kwarta kay nakadawat ko naman sa reels.
Na guys.
Sige ato na ano yun siya mga choy nara siya nasa sakyanan karon no.
Tara Choy, nasa sa sulod sakyanan Choy.
Nasulod.
Yang sakyanan Choy ha.
Mga Choy. Hina na dir si GENERAL.
Boss GENERAL.
GENERAL. Ay, GENERAL. Yawa ay. Na magisikinan lagi ron.
Ito po ang aking bagong sasakyan.
Mo ba? Mo napalit bagong palit ni?
Oh. Binili ko to ng 2 million.
2 million?
Oh, ang bago, galing ako Pangasinan. Ah, ano kailangan yung pira? Bigyan ko yung pira.
Di na igit tawag kan minimo kay nakasahod na to sa reels ani.
Sige lang, sige lang, mabait ako.
Salamat, Boss GENERAL.
Sa'yo rin, 1,000.
Tinuod eh?
1,000 rin sa'yo.
Tinuod ni?
Sa'yo, mabait akong pira. Ah, basta mag-follow lang kayo at share sa akin, ha.
Oh, sa uban, oy GENERAL, sa uban na tong membro ni sila Nansky.
Ako, ako na bahala sa kanila.
Atakan, Oh, sige, sige.
Bibigyan ko sila, kung may Gcash sila, bibigyan ko sila. Kasi 2 million bili ko dito eh.
Aw. 2 million? Yawa, unsa man ning oh mo ni kanan re ay ha, Everest Ford ni.
Kay nakabalik.
Kung may occasion sa iyo, pwede niyo akong tawagan. Ako ang magdadrive.
Oh, sige GENERAL, sige, sakto kayo. Yay.
Baka next week, punta tayo Pangasinan, mag-trip tayo mga kilala.
Sige.
GENERAL.
Salamat, salamat.
Salamat, sige, sige. Alis ako kay wadto sa akong resort sa bakit?
Sige, GENERAL niya. Ako na balon niya sila bandam na patong kanya niya, patong.
Nimo kay tagaan nimo sa kalibo ha.
Tawagin lang ko after 10 minutes kay mag-drive pa ko ha.
Oh, sige, GENERAL, sige GENERAL.
Sige.
Salamat GENERAL. Oh, pagayaw sa imong biyahe ha.
Bye.
Sige. Grabe GENERAL oy, kabutaan ang GENERAL.